Hello, good morning. Ay, bago ako uminom ng aking gamot, ay dami. Ayan. Kain muna tayo ng kape. Kape muna tayo eh. Meron akong biscuit. Pasalubong ng bayan. <laughs> Iba pala ang laman. Sarap. Luto na ang aking sinaing. Grabe sa payat ko. Mga ako mamaya. Diet, diet kasi. O, diba? Diet pa more. Daming langaw. Naku. May langgam pa. Ay. Dami yan. Tingnan ko muna yung aking sinaing. Alam mo naman, marami kaming pinapakain. Ito yung ulam. Ay, ano yan? Adobo sa gata. Kita niyo, yan. Para yan doon sa bukid. Ulam. Ito lang aming sinaing. Dami, no? Kasi dalawang bahay yung kakain. Meron naman kami isda. Ayan. Meron. Isda pa kami. Yan, dami. Pa. Dami na ng ulam. Si nanay sa labas, si nanay. Ayan. Sige, mga mare, kakain muna ako. Ang lansa. Kain muna ako. Busy talaga ang mare niyo. Ayan. Uy, wala. Ayan. Tapusin ko muna ito kasi ako ay aalis ngayon. Bahala na si Hubby magpakain sa akin mga alaga doon sa kabilang bahay. Pati sa bukid pala. Bye. Busy day ako ngayon.